Alright guys, magandang araw at salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa atin, sa mga nanonood palagi sa mga vlog natin. Ang daming nagtatanong sa akin kung ba't uh, wala na daw tayong upload ngayon. Doon po ako nag-focus sa YouTube natin dahil doon, doon po tayo kumikita. At sa Facebook hindi pa tayo monetize kaya masyadong wala akong masyadong upload. Kahit nakikita naman natin na may mga views kahit papano. So sa mga nanonood pala sa akin palagi sa Facebook, gusto ko pong hingiin yung solid na suporta nyo na pasubscribe at pasuporta naman sa YouTube channel ko dahil doon po talaga ako nag-focus sa YouTube channel natin. So sa mga hindi pa nakabisita sa YouTube channel ko, uh, Edo Devero Vlogs, meron po ako ngayong eight thousand plus subscribers. So sana masuportaran at gusto ko pong hingin yung solid na suporta nyo guys dahil sa tulong po ninyo kahit sa pag-subscribe na lang at uh, pag-share sa mga video natin, mas marami pa tayong matutulungan dahil pagkatapos nitong project natin is babalik na ulit tayo sa pagiging uh, charity vlog natin sa mga video na nandito sa bukid, sa mga hindi nakikita sa social media, ipapakita natin. Kaya gusto ko pong hingin yung solid na suporta nyo at sana po uh, wag niyong kalimutan na isubscribe yung ating YouTube channel dahil guys, uh, marami marami pong nag-message sa atin na gustong uh, mabisita natin, mapuntahan natin. At sana muli gusto ko pong hingiin yung uh, solid na suporta nyo dito sa ating YouTube channel dahil talagang kailangan ko po talaga ng suporta nyo dahil hindi ko po ito magagawa kung uh, ako lang. So dati kung naalala nyo, nagpo-post ako ng mga video na mga charity vlog. So uh, meron din tayo mga sponsor nun, mga counting sponsor, ayan, pero more on talaga guys galing sa personal natin. Pero uh, dulot nung uh, hindi hindi pa tayo maraming viewers, uh, maliit pa yung mga viewers natin sa YouTube, kaya medyo maliit-liit po talaga yung revenue natin. Kaya yan po yung uh, rason talaga, no? Yan yung pinakarason talaga na natigil tayo sa charity vlog natin. Uh, minsan may mababasa tayo sa comment section sa mga video ko doon sa YouTube, minsan sa Facebook, minsan may nagpi-P M sa akin nagtatanong kung ba't ko tinigil yung charity vlog. Ang daming nag nagsisend sa akin ng picture na ganito, kailangan matulungan si ganyan, ganyan. Ang dami ding uh, uh, humingi sa akin ng tulong personal na sana mabisita yung lugar na yan dahil hindi pa nakikita ng kahit kanino, o kaya sa mga barangay-barangay na liblib talaga na kailangan ng mga tulong ng mga kababayan natin. So napastop ako guys dahil ito, ulitin ko, lahat ng mga ginagamit dati, natin dati, no? Bibihira lang yung meron tayong mga sponsor, pero more on talaga personal pera natin. Kaya yan yung rason na napatigil tayo sa charity vlog natin. At uh, balak kong bumalik doon sa charity vlog natin, kaya gusto ko pong hingiin yung suporta nyo sa YouTube talaga dahil sa YouTube ako mas uh, kumikita, no? Konti-konti lang naman yung viewers natin, yung ano natin, uh, taga-subaybay sa atin sa YouTube. Pero kaya ako nag-post dito sa video na to dito sa ating uh, Facebook na para mahingi yung suporta nyo talaga, na sana sa mga nag-follow sa akin sa Facebook, sana puntahan nyo din yung YouTube ko. Mas nakakatulong kayo sa akin pag sa YouTube kayo nanonood, dahil sa YouTube talaga doon tayo kumukuha ng mga counting revenue, at uh, yung mga revenue na yun, yan yung uh, ginagamit natin sa charity vlog natin. Ayan, so sana suportahan nyo ako at uh, sana lahat ng mga nag-send sa akin, sana huwag kayong magtampo dahil napaliwanag ko na sa inyo kung bakit hindi ko pa napuntahan yung mga lugar na mga tao na gusto nyong papuntahan, papuntahan ko at matulungan natin, dahil sa ngayon kailangan ko po talaga ng ipon. Ayan, kaya sana makakatulong kayo sa mga vlog ko, sa mga charity ko na darating, sa papanonood na lang sa mga video natin sa YouTube, Edo Devero Vlogs. Subscribe and share. Thank you and God bless everyone.